So, good morning, mga kabayan. Kita dahil mga na ang plasta na ta sa mga gamit nato. Yung balik ta sa kuan atong trabaho nato, no. So kani kung mangutana mo ngulong na ako mga inani, tanan, kani. Ako mga dalang inani. Kaya ang bibiyang ko ninyo kini sa kuan, sige na kagamayon sa kuan sa ibang bansa kini $5 ni siya, $5. Samantalang kini sa tuwa pila ra ni dari 4 pesos sa man siguro ni pila ni size ana ba. Mo nang dala ta ni no, mga chichirya ba. Mga niya na ni pagkankan sa kabina. Tangtang TV kan kaon ginani, chichirya. Una po tayo mga kuan, mga medication para just in case nga hilantan ta natay mga kuan, mga sakit sa kalawasan, no, natay mga kuan. Gamay rin dala na oron. Gamay ra kay nang po'y matambal sa kuan po noon sa barko. Na sila pang issue na to ma simba ko malantan ka may kuan nimo. Lan yung paminaw nimo na sila mga medication po dato man gamay ra kong dala. Kini na po tayo mga sabon. Nga gyapon tong tirada na to, dala gyapon ta. Nga ano, mga sabon, mga Colgate. Para pag-abot na to, dili na to mamalit. Kay mahal man kuno dito gud. Mahal, yan mga shampoo. Kini siya mga gamit na oh. Kini tama ni <laughs> sa kontratahan manang ako na nang gitibo ng palit na kay para di na mo kumpad palit dadto, no. Di na makasagawas sa barko. Kung makagawas mga kita natay ko ansan sa makagawas, di mas maayo. Mga sabon. Ito, hinahinat taging pake ani. Kini dito ginani dadto tiguan na siya. Kini kada kaon. Nasa mga around $10 ngani. Kini siya kadakon. Mahal tayo. Walang dari na ko nagpalit daan.
Kini na po tayo dala ang inane. Kini dakong tabang ni dadto. Kung masakitan mong tiyan, mayo may gamiton ni kay muinit ba, init sa inyong lawas ba kini inane. Kay katong nangaging kuan, kontrata na ho. Bisa kuan na po, ikaw ba na kuan, Bisaya ba? Bisaya siya, ikaw ba nakakabina na ho? Pilipino. Karon gisakitan si tiyan, tas karon ngita sa ginani niya kay wala ang puwing inani. Mo dong iyang tawag ni 911, tawag niya sa kuan, tawag niya sa bridge kay wala lagi, wala siya kuan tambal sa iyang kuan niya, wala siya kapalit ginani pod. Anong dakong tabang ni magdala ginani ug kung sakali mo adto mo mga ilang bansa, dala gyud ginani. Dakong tabang po ni. So, mao ra to, no.